Hanggang saan abot ang kasinungalingan? Mukhang sapat na para kumbinsihin ang lalaking nakabalabal at seryoso ang muka na kaya kaniyang pabagsakin ng hindi ka hinahawakan. Kontrolin ang enerhiya ng universo o ipagtanggol ang sarili gamit ang mga lihim na galaw na walang ibang nakakaalam. Pero kapag ang pantasya ay pumasok sa ring kasama ang isang tunay na mandirigma, palaging pareho ang kinakalabasan.
Will Manny Pacquiao allow him to do so? Now they are wrestling.
Ngayon, makikita natin kung paano ang mga tinatawag na guro ng mahiwagang, mistiko o sadyang katawa-tawang martial arts ay inilalantad sa harap ng katotohanan. Katotohanang may guwantes at uhaw sa knockout. Sinasabi nilang maraming nabibili ang pera pero hindi nito kayang bilhin ang tunay na kakayahan sa pakikipaglaban at si D K Yoo ang patunay niyan. Tinawag ang sarili ni D K Yoo na maestro ng depensa na walang kontak at nakilala sa YouTube. Umiiwas siya sa mga suntok na hindi naman talaga ibinato at sinasabing kaya ng kanyang pamamaraan na mapatigil ang kahit sino ng eksaktong-eksakto kahit hindi siya pinagpapawisan. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, nagpasya si Yoo na lampasan ang mababagal na tutorial sa kamera. Tinanggap niyang umakyat sa ring kasama si Manny Pacquiao, ang tanging naging kampeyon sa walong magkakaibang kategorya.
He can find the right. Oh, and a beautiful combination. Down goes Barrera. The counter shot by Pacquiao. Yeah, here oh, well, he is, and Pacquiao left hand. Gator. Pacquiao.
At kahit retirado na, ang Pilipino ay may lakas pa rin sa kanyang mga kamao at marami pang gustong patunayan laban sa mga mayabang. Mula pa lang sa unang round, malinaw na hindi ito isang koreograpiya. Si D K ay pilit naglalayo, naglalabas ng mabagal at sukat na suntok tila may takot.
Antonio Barrera has done has been truly, and he said that he thinks popularity is the same, if not so, in our second frame. Here at one sixty, you know,
Si Pacquiao nag-enjoy at naglalaro, unti-unti nang nagpapakawala ng malalakas na suntok.
thing.
one hundred percent.
But for D K, you've seen shot for you. We'll see if Manny decides
D K's so nice.
of Triller Fight Club. Happy holidays to all of you and your family.
Good right hook up top by Manny. And uh,
Ooh, let's go, the Manny. Right hook. Picked up the pace, as you pointed out, Sinisa. Ooh, ooh. Couple of lefts there.
Sa round dalawa, naipit ni Pacquiao si D K sa sunod-sunod na suntok sa katawan at mukha.
Prolongate some time, and that ends, and down goes D K Yoo.
Right here we see Manny exploding, exploding in and
Si D K, wala siyang nagawa. Sa anim na rounds, tinalo siya ni Pacquiao sa technical, halos gumapang pa siya.
Will Manny Pacquiao allow him to do so? Now they are wrestling, jostling for position. He's going for a single.
Binaba niya ang depensa, tinamaan sa mukha at napaluhod sa mga hook sa atay. At itinuro niya na ang mga panloob na lakas ay walang silbi kapag totoong kampiyon ang kaharap mo.
Manny driving D K. Oh my God! His technical superiority and glimpses at times of his career. Down goes.
At kahit na ang laban ay isang eksibisyon, totoo ang mga knockdown. At ang mensahe, kahit gaano katagal magmeditasyon, ramdam pa rin ng kaluluwa ang mga suntok. Natalo si D K sa unanimous decision at pati ang kanyang self-defense ay natalo sa moral knockout. Ang susunod na guro ay hindi isang ganap na hindi kilala. Si Wang Jianlong ay isang eksperto sa tradisyonal na kung fu, instructor, martial arts actor at tagapagtanggol ng sinaunang teknikang Chino. Parang Bruce Lee pero kulang sa karisma at lakas ng suntok. Sa maraming taon, sumikat si Wang sa kanyang mga demonstrasyon, akrobatikong galaw, sipa sa hangin at eksaheradong posisyon. Pero gusto niyang umangat sa susunod na antas. Noong Setyembre ng dalawang libo't dalawampu't tatlo, hayagang hinamon ni Wang ang isa sa mga pinakakinatatakutang mandirigma sa mundo, si Buakaw Banchamek, ang mismong tagawasak mula sa Thailand. Ang lalaking naging dahilan kung bakit nagbago ng mga patakaran ng kickboxing. Makina ng karahasan na may bakal na binti at matatalim na siko.
キックですね。ああ、左効いた。
Ano ang nangyari nang magsalubong ang dalawang mundo? Isang hindi sinasadyang komedya. Mula sa unang segundo, tumakbo si Wang ng paikot-ikot, nagpapakawala ng mga sipa sa wala at gumagalaw na parang nasa isang pelikula. Minsan, pinagmamasdan at tinutukso siya ni Buakaw na parang naguguluhan.
讲究连续的扫踢。
Tuloy pa rin sa suntok si Wang, pero hindi siya pinapansin ni Buakaw.
看来要认真了。
Nagpasya siyang magseryoso at umatake.
又是转身动作，看的。
Ikinulong niya sa clinch, hinawakan sa leeg at sinipa ng tuhod sa katawan.
王云龙都是使得一些比较。
Umatras si Wang at nagreklamo habang tinaas ang kamay. Tinangka ng referee ipagpatuloy ang laban pero nagsimula ng umarte si Wang. Hiniling niyang baguhin ang mixed martial arts rules, sumigaw, kumaway at inakusahan si Buakaw ng daya. Walang nanalo at hindi natapos ang laban pero nawala ang respeto kay Wang. Di natinag si Buakaw ni binati ang manonood, ngumiti at umalis. Samantala, si Wang ay nagsasagawa pa rin ng biglaang press conference sa ring. Sa madilim na sulok ng pinakakatawa-tawang martial arts, merong isang napaka-espesyal na elite. Ang mga nagsasabing kaya nilang mag-knockout ng hindi hinahawakan, oo, literal. Sinasabi nila na sa isang sigaw, galaw ng kamay o alon ng chi ay kaya kanilang pabagsakin. At kung hindi ka bumagsak, ibig sabihin hindi ka espiritual na naka-align. Isang guro na halos limot na pati pangalan at kakayahan ay nagpasya na subukan ang kanyang teknik sa totoong laban. Ang kanyang kalaban, Xu Xiaodong, ang Chinese na mixed martial arts fighter na kilala sa iisang misyon sa buhay, ilantad ang mga manloloko. At talaga namang nagawa niya ito. Dumating ang guro sa laban na nakasuot ng tradisyonal na kasuotan, kasama ang kanyang mga disipulo na natutumba sa sahig sa simpleng pagtaas lang niya ng kilay. Nagsimula ang laban, iniunat ng guro ang kanyang mga kamay na parang nagpapakawala ng kamehameha. Hindi natinag si Xu Xiaodong. Lumapit siya, tinansya ang distansya, at boom! Isang malakas na suntok sa muka at bumagsak sa lona ang guro. Nakatanggap siya ng isa pang sunod-sunod na suntok, ngayon ay may totoong lakas na. Walang chi, walang mahiwagang enerhiya, puro sakit at bugbog lang. Wala pang tatlumpung segundo ang laban at naiwan sa sahig ang ego ng guro pati ang kanyang di nakikitang kapangyarihan. Dahil maaaring dumaloy ang chi pero ang mga kamao ay tumatama talaga. Ang hindi matatalong Aikido laban sa Brazilian Jiu-Jitsu. Matagal nang sinasabi ng gurong ito ng Aikido na mas mataas ang kanyang sining kaysa sa Brazilian Jiu-Jitsu. Sabi niya, kaya niyang talunin at pasukuin ang kalaban nang hindi gumagamit ng lakas.
Hanggang sa isang tunay na mandirigma ng Jiu-Jitsu ang humamon sa kanya sa laban. Sa Aikido, mabilis mong mapapawalang bisa ang banta para mabawasan ang pinsala, para hindi ka mapatumba.
It teaches you to neutralize the threat as quickly as possible, to reduce damage, to stay off the ground. Aikido, when properly trained, has more of the requisite material to survive a real-life altercation than B J J does.
Binibigyan ka nito ng mas maraming paraan para maresolba ang isang alitan. Narito ang mabilis na leksyon sa realidad.
Keep going. Keep going. Clear yourself. Come on. Take down, take down. Come on. Down. All right.
Isa itong technical na massacre. Halos hindi na makahinga ang guro ng Aikido at sa huli wala na siyang nagawa kundi sumuko. Dahil magkaiba ang paggalaw ng pulso at ang pagtakas sa tunay na mandirigma. Akala mong natuto na ang mga pekeng guro, hintayin mo pa itong round na ito. Si Xu Xiaodong, kilalang mad dog ng China sa mixed martial arts, ay sumikat sa pagbubunyag ng mga mapanlinlang na guro ng Kung Fu. Hanggang sa makaharap niya si Ding Hao, isang dakilang guro ng Wing Chun mula sa tuwirang linya ni Ip Man. Mula pa lang sa unang segundo, ang dakilang guro ng Wing Chun na si Ding Hao ay nagpakawala ng mga suntok sa hangin na parang nagpapalayas lang ng lamok. Si Xu Xiaodong, na kilala sa pagbubunyag ng peking martial artist, ay hindi natinag at hinayaan pang masuntok siya. Tinukso pa niya ito habang naglalaban sila. Pero nang nagdesisyon siyang magseryoso, B A M, sunod-sunod na suntok, boom, bumagsak si Ding Hao sa sahig. Ilang beses pinabagsak ni Xu si Ding Hao nang hindi man lang pinagpapawisan.
这是一个女生啊，指导，哎，不要再打了，不要再打了。
Parang naging monologo ang laban, isang leksyon ng pagpapakumbaba. Patuloy siyang pinagtatawanan ni Xu. At matatapos ito sa pambubugbog. Pero ang pinakasurreal na bahagi ay darating pa lang. Idineklara ng mga hurado na tabla ang laban. Tabla? Nakita ng mundo ang bugbugan pero tradisyon ang nakita ng mga hurado. Dahil sa laban na ito, katawa-tawa na lang ang nirerespeto sa martial arts.
Iisipin mong pagkatapos mapahiya ni Xu Xiaodong, matututo na ng leksyon si Ding Hao, pero hindi. Buong buo pa rin ang kumpiyansa ng guro ng Wing Chun kahit humina na ang kanyang lohika. Sa pagkakataong ito, nagpasya siyang hamunin ang isang mandirigma ng Muay Thai. Oo, parehong sining na gumagamit ng siko, tuhod at kayang magbasag ng tadyang na parang tuyong sanga. Tumagal lang ng mahigit isang minuto ang laban at iyon ay dahil naging mabait ang referee. Sinubukan ni Ding Hao na gamitin ang kanyang mga tipikal na mahika na suntok habang tinatanggap ang malalakas na suntok at siko.
套啊，不是带他普通的拳套，任何动作都可以用。
Pagkatapos, sinipa ng kalaban ang ulo niya. Pak! Bumagsak si Ding Hao na parang tabla, tuluyang na knockout at nawalan ng malay. Walang pangungutya, walang tawanan, tanging isang katawan lang ang nakahandusay sa lona at ang tunog ng igo na bumagsak. Sabi nila ang mga pangalawang pagkakataon ay para matuto, pero sa pagkakataong ito, isa lang itong pangalawang dosis ng realidad. Rukilla Ampo, kampeon ng Torneo K uno, kilala sa kanyang bilis, eksaktong galaw at sa pagsipa na kayang magpatay ng ilaw sa poste. Ang kanyang kalaban? Isang umano'y maestro ng tradisyonal na kung fu na pumayag lumaban dahil naniniwala siyang sapat na ang kanyang sinaunang karunungan. Pero ibang bagay ang nakita namin. Sa umpisa pa lang, ginawa na siyang punching bag ni Rukilla. Suntok, kombinasyon, sipa, lahat tumatama ng malinis. Diyan lumalabas ang sikreto ng huwad na guro, saluhin ang suntok gamit ang mukha. Oo, literal. May mga sandali na parang inflatable manika siya na tutumba pero hindi bumabagsak, paikot-ikot lang na parang hinahanap ang labasan ng ring. Ang tanging nagligtas sa kanya, ang kampana.
Pero sa totoo lang, mas naging marangal sana kung knockout na lang. Isa na namang libreng leksyon sa realidad mula sa world champion. Patunay din na ang kung fu sa pelikula ay di nabubuhay sa totoong ring. Minsan, ang mga pekeng guro ay hindi lang nabubuhay sa sarili nilang bula, dinadala pa nila ito sa gym ng tunay na mandirigma. Itong taong ito, na parang taglay lahat ng kayabangan sa aura niya, pumasok sa isang gym ng mixed martial arts na parang bida sa isang pelikula noong dekada otsenta at hinamon ng isang mixed martial arts fighter. Ang hindi niya alam, yung maliit na lalaking kaharap niya ay hindi basta-bastang baguhan. Siya si Nam Fan, isang professional na mixed martial arts fighter. Nagsimula na ang laban. Ang pekeng maestro, dahil sa laki ng katawan, agad sumugod ng malalakas na suntok, parang gusto niyang ilabas lahat ng galit niya sa isang bugso.
Wait, wait, wait now, wait, wait now.
May ilang suntok siyang tumama pero hindi natinag si Nam Fan. Walang ekspresyon ng sakit, parang hinahayaan lang niyang maglaro ito.
Now move in. Move now.
Hanggang sa sinabi niya, tama na. Isang malinis na kanang suntok tumama sa mukha ng pekeng guro at bumagsak siya na parang nawalan ng wifi. Bumangon siyang hilo, mukhang bagong gising mula sa hindi planadong siesta. Doon siya tinapos ni Nam. Matinding knockout na nagpatunay kung sino ang tunay na maestro. Mula sa pagpapakitang gilas ng ego, nauwi ito sa leksyon ng kababaang loob at realidad. At dito nagtatapos ang masinsinang leksyon ng realidad para sa mga huwad na maestro. Mga suntok na di totoo, kapangyarihang di gumana at leksyong tumatak sa bawat knockout. Laging nangingibabaw ang katotohanan sa ring dahil habang ang iba ay namimigay ng karton na diploma, ang iba naman ay namimigay ng totoong knockout.